Yung uh, nakabantay dito sa Manila. Medyo umuulan na naman ho dito. Unang balita. Mariing tinututulan ng ilang grupo ang pagbawas ng taripa sa mga imported na bigas, karne at iba pang produkto. Lubha raw kasi maapektuhan ang lokal na industriya. May unang balita si Mav Gonzales.
Nanawagan ng ilang samahang pang-agrikultura na magbitiw na sa pwesto si NEDA Secretary Arsenio Balisacan dahil makakasira raw sa lokal na industriya ang inaprubahan niyang pagbaba ng taripa sa bigas, mais, karneng baboy at manok.
Wala na sa tamang pag-iisip si Secretary Balisacan. Magpahinga na lang siguro muna siya. Kasi talagang grabe na ang pananaksak sa amin sa likod. The farmers is the backbone of the economy. Backbone ng osteoporosis dahil sa kahirapan, sa dami ng utang ni farmer.
Humihingi sila ng face-to-face meeting kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi raw kasi sila kinonsulta ng NEDA at hindi ito dumaan sa Tariff Commission. Kaya sakaling pirmahan ito ng Pangulo, kukwestiyonin at maghahain daw sila ng temporary restraining order laban dito. Imposible raw bumaba sa target na twenty-nine pesos kada kilo ng bigas dahil lang ibababa ang taripa mula thirty-five percent sa fifteen percent.
We think that NEDA is giving the president false hopes. And that's why we feel that before the president thinks of issuing an executive order, pakinggan niya muna kami. Bagamat baliktad po yung proseso. Para hindi po malagay din sa alanganin ang ating pamahalaan.
Ayon sa grupong Sinag o Samahang Industriya ng Agrikultura, kakailanganin pa rin ng subsidiya mula sa gobyerno para maabot ang twenty-nine pesos kada kilo na bigas. Ibig sabihin, kailangan ng twenty-one pesos na subsidy para gawing twenty-nine pesos kada kilo ng bigas. Katumbas ito ng nasa twenty-two billion pesos kada buwan na gagastusin ng gobyerno. Bababa rin daw ang presyo ng palay para makasabay sa imported at tinatayang nasa eighty-six billion pesos ang mawawalang kita sa mga lokal na magsasaka. Sagot ng gobyerno, bibilhin naman ng N F A ang produksyon ng local farmers. Pero giit ng grupo, nasa five percent lang ang kayang bilhin ng N F A. Kaya paano na kapag umani na sa Oktubre ang mga magsasaka?
Paano yung remaining? Ibig ba sabihin, eh, babagsak na yung presyo ng palay? Kasi wala na silang pera pang bili eh. So, yun ang isang malaking problema. Ah, yung yung ah, sinasabi nila na may pondo ang bumibili ang gobyerno, pero hanggang maximum of fifteen days na lang sila. Eh mag-umpisa pa lang yung ani, wala na silang mabibili.
Nawawala na rin daw ng gana magparami muli ng baboy ang ilang hog farmer.
Tinamahan na kami ng A S F ay uh, imbis na suportahan kami, ay dinagdagan pa yun na pinababa pa yung taripa para duma- dumagsa ang importation. So, ang masya-share natin is uh, after four years, no?
Tumaas ba, bumababa ang presyo ng baboy, di ba? Hindi naman.
Kalaban pa raw ang patuloy na problema sa smuggling. Hindi lang daw magsasaka ang apektado. Nasa sixty-five billion pesos din daw kasi kada taon ang mawawalang kita sa Bureau of Customs sa mga produktong bababaan ang taripa. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ni Balisacan. Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Sa operasyon ng mga otoridad sa POGO Hub sa Porac, Pampanga, nahuli ang isang puganteng Chinese na kabilang daw sa mga nanakit o ng torture sa POGO workers. Napag-alaman din kasama ang naturang Chinese sa mga nakatakas sa POGO Hub raid sa Bamban, Tarlac noong Marso. May unang balita si Jonathan Andal.
Nanguha lang daw ng mangga ang Chinese na ito kaya siya nasa labas ng POGO compound sa Porac, Pampanga. Pero nagduda ang mga pulis kaya inimbitahan siya. Kalaunan lumabas na isa siya sa mga umano'y torturer ng mga POGO worker dito.
Nagtatrabaho siya dito sa po, illegal POGO hub na ito. At uh, kasama siya ng mga enforcer at ng mga nananakit at nagto-torture ng mga empleyado o mga workers.
Kinilala siya ng PAOCC na si Wu Lifeng, pugante mula China na sangkot sa mga violent crime. May nakita pa nga sa cellphone niyang litrato ng bangkay, pati na litrato ng hepe ng PAOCC na si Undersecretary Gilbert Cruz. May litrato din ng sandamakmak na pera na hinala ng PAOCC ginagamit sa money laundering. May video rin ng mga Chino na nakaposa sa kama. Ayon pa sa PAOCC, isa ang Chinong ito sa mga nakatakas noon sa niraid na POGO sa Bamban, Tarlac.
Galing siya kung saan-saan. Connected siya sa Bamban, connected siya sa Puntana, sa mga illegal na mga pogo dyan sa Puntana. Kriminal po talaga yan. Sindikato po yan. Yeah. Lahat naman po nandyan sindikato.
Sa paghalughog ng C I D G sa iba pang gusali, may nakita silang tatlong malalaking sachet ng hinihinalang shabu sa tulugan ng mga POGO worker. Sa kalapit na kwarto, may nakita namang mga bakas ng dugo sa sahig, kumot at damit. Di kalayuan, mayroong umano'y gamit pang torture, mga baseball bat at electric rod o panguryente ng tao.
Mukhang isa rin itong lugar kung saan sinasaktan yung kanilang mga tao. This will part of the evidence will be filed against uh, the uh, owners of this establishment.
Kahapon may nakita ulit na umano'y opisina ng mga scammer na mas malaki kumpara sa unang nadiskubre noong Sabado.
Mas malaki yung napasok na umano'y opisina ng mga scammer dito sa POGO Hub na to. Daan-daan na yung mga nakitang computers tsaka mga cellphones na indikasyon na meron daw talaga nagaganap na pang-i-scam dito sa POGO Hub na ito.
Sa gitna naman ng mainit na isyu sa mga POGO, dinepensahan sila ng PAGCOR. Hindi raw dapat sisihin at masamain ang mga lisensyadong gaming operator dahil minomonitor naman sila ng PAGCOR. Hindi rin daw POGO ang totoong banta kundi ang mga banyagang sindikato. Hindi raw dapat ituring na illegal ang POGO. Ang dapat daw ay palakasin ang operasyon kontra krimen laban sa mga banyagang scammer, hacker at cybercriminal na kadalasang nagtatago sa mga highly secured building at compound. Sabi pa ng PAGCOR, nakatutulong sa kita ng gobyerno ang mga lehitimong internet gaming licensees. Noong nakaraang taon nga raw, nakapag-ambag ang mga ito ng higit limang bilyong piso sa kita ng PAGCOR. Pero tila di nagustuhan ng P A O C ang pagkampi ng PAGCOR sa mga POGO.
Sisingilin ko sila sa meeting namin. Sun Valley, Clark, Pampanga, uh, S K K Rivendell, Pasay, Smart Web, Nasdaq, uh, F B Harrison, Corner Williams and Robert Street, Pasay. Sun Yuan Technology, Barangay Anupol, Bamban, Tarlac. Yung apat na ilig, yung apat na scam farms na yan ay mayroong permit galing sa PAGCOR.
Ang D O J naman inatasan ng N B I at Bureau of Immigration na sampahan ng kaso at i-deport agad ang mga banyagang mapapatunayang lumabag sa immigration law. Nagpapatulong naman sa D I L G ang P A O C para malaman kung sinong mga lokal na opisyal ang posibleng mga protektor ng mga illegal na POGO.
Hindi pwede silang mamayagpag kung wala silang protektor ng mga local chief executives. Napakalalaki po nila eh. Di ba? Imposibleng hindi alam ng kapitan. Hindi impos- imposibleng hindi alam ng Business Processing Licensing Office, no? Kung hindi man sila guilty as a matter of commission, they may be guilty as a matter of omission.
Sinubukan ulit naming makuna ng pahayag ang mayor ng Porac, Pampanga pero hindi siya sumasagot sa aming mga tawag at text. Yan ang unang balita sa Porac, Pampanga. Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Bukod sa Pampanga at Tarlac, iniimbestigahan na rin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission kung may mga iligal na pogo sa ilang lugar sa Southern Metro Manila.
South of Metro Manila is full of uh, reported, alleged illegal activities in relation to online gambling.
Dami.
So that includes Muntinlupa, Makati, Las Piñas, Pasay, Parañaque. Siguro it has something to do with the uh, proximity to the airport, proximity to the hotels and casinos.
Ayon sa P A O C, posibleng sa Metro Manila pumunta ang ilang pogo worker na nakatakas mula sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Posible rin daw na nagagamit ang N A I A bilang gateway ng mga nagpapatakbo ng pogo sa Southern Metro Manila. Palagay rin ni Senador Sherwin Gatchalian, nagsulputan ng mga pogo hub sa Bamban at Porac dahil malapit ang mga ito sa Clark International Airport. Giit naman ng PAGCOR na nagre-regulate sa mga pogo, Mga hacker at sindikato ang totoong banta at nakikipagtulungan daw sila sa mga otoridad kaugnay niyan. Minomonitor daw ng PAGCOR ang mga lehitimong pogo na nagbabayad daw ng buwis at nagbibigay ng trabaho.
Pinagbabawal ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng domestic at wild birds mula Australia. Ayon sa D A dahil sa outbreak ng bird flu sa ilang lugar doon. Nakasaad sa utos na bawal din ang pagpasok sa bansa ng poultry products, day-old chicks at itlog. Pero ayon kay D A Secretary Tiu Laurel Junior, tatanggapin pa rin sa mga pantalan ng mga shipment ng poultry products na kinatay o na-produce bago mag-May nine, twenty twenty-four.
Nangibabaw ang galing ng mga atleta ng Jose Rizal University sa N C double A Season ninety-nine Track and Field Championships. Champion sila sa Senior Division matapos makakuha ng eight hundred twenty-six point five five points. Second place naman ang Mapua University habang third place ang Arellano University. Kinilala bilang Most Valuable Player si Frederick Ramirez ng J R U. Sa Junior Division naman, naghari ang University or Perpetual Help System Dalta na overall champion. Second place ang Jose Rizal University at third place ang Arellano University. Si Marvin Ramos ng University of Perpetual Help System Dalta naman ang M V P sa Junior Division.
Unang chika ngayon Lunes ng umaga, wagi ng Best Picture sa Gawad Urian twenty twenty-four ang pelikulang Iti Mapukpukaw. Co-produced ang pelikula ng Project eight at ng G M A Public Affairs First Vice President and G M A Pictures Senior Vice President Nessa Valdellon. Nagwagi rin ng Best Sound at Best Animation ang Iti Mapukpukaw. Best Director si Dwayne Ruedas Baltazar para sa Third World Romance. At nakamit naman ni June Robles Lana ang Best Screenplay para sa About Us But Not About Us. Best Actor din ang bida nitong si Romnick Sarmenta. Best Actress naman si Charlie Dizon ng Third World Romance. Best Supporting Actor si Ronnie Lazaro. At Best Supporting Actress si Dolly De Leon. Congratulations!
Bukod sa lupang hinirang at panatang makabayan, required na rin sa flag ceremonies ng gobyerno at public schools ang bagong Pilipinas Hymn at Pledge. Approve kaya yan sa mga empleyado ng gobyerno? Live mula sa Caloocan, may unang balita si James Agustin. James?
Gang, good morning. Aprobado naman dun sa mga nakausap ko na empleyado ng City Hall yung pinatupad ng Malacanang. Uh, dito po yan sa Caloocan tayo may mga nakausap na mga empleyado kaugnay doon sa maging bahagi ng flag raising ceremony yung Bagong Pilipinas Hymn at Bagong Pilipinas Pledge. Sa ilalim ng Memorandum Circular Number fifty-two, inaatasan ng lahat ng national government agencies at instrumentalities nito kabilang ang G O C Cs at educational institution na kantahin ang Bagong Pilipinas Hymn at bigkasin ng Bagong Pilipinas Pledge kada linggo kasabay ng flag raising ceremony. Pati local government units o L G U hinihikayat na gawin din ito. Ito raw ay para maitanim lalo ang prinsipyo ng Bagong Pilipinas brand ng pamamahala at pamumuno sa gobyerno. Hindi na raw ito kailangan pa ayon kay House Deputy Minority Leader and A C T Teachers Party List Representative France Castro. Sapat na raw ang lupang hinirang at panatang makabayan. Approve naman ito para sa ilang empleyado ng Caloocan City Hall na nakausap namin.
Problem naman, no problem. Yun talaga ano eh, kapatakaran to, so dapat sundin. Bilang mamamayan ng natin, Pilipinas. <laughs>
Ayos naman, mabuti naman. Kasi dadagdag lang naman, di naman mawawala yung dating ano eh. Saka yung sinabing pagbabago, edi yun talaga ang ano, <laughs> di ba? Pagbabago.
Okay lang po kasi kung ano yung patakaran, dapat naman sundin.
Gan sa mga oras na ito ay ongoing yung flag raising ceremony dito sa Caloocan City Hall at katatapos lamang nung lupang hinirang maging yung panatang makabayan. At nakita natin yung nandoon sa programa nila at bahagi na nito yung pagkanta nung Bagong Pilipinas Hymn at pagbigkas doon sa Bagong Pilipinas Pledge. Maya-maya lamang po magaganap yan. Yan ang unang balita mula rito sa Caloocan. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Samantala, hindi bababa sa tatlumpung Chinese vessels ang namataang nagkukumpulan sa Rozul Reef kung saan dating nakita mga patay at durog na corals sa West Philippine Sea. Ang Vietnam naman na may inaangkin ding parte sa South China Sea, patuloy na pinapalawak ang mga okupado nilang isla. May unang balita si Chino Gaston.
Matapos ang tila patintero ng rubber boats ng China at Pilipinas sa Sabina Shoal at pangaharas ng China Coast Guard sa medical evacuation ng Philippine Coast Guard sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal, namataan ngayon ang kumpulan ng di bababa sa tatlumput dalawang Chinese Maritime Militia vessel sa Rozul o Iroquois Reef. Base sa satellite imaging sa social media post ng security analyst na si Ray Powell, Ang Philippine Coast Guard may mga litrato ng naturang swarming. Ni-radio challenge pa ng kanilang barkong B R P Datu Pagbuaya ang mga militia vessel pero wala raw sumagot. Hindi rin daw nangingisda ang mga nadatnang militia vessel. Minomonitor ito ngayon ng Philippine Navy at Coast Guard. Nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Rozul Reef. Bahura ito sa timog na bahagi ng Recto o Reed Bank kung saan nakita ang umano'y mga tinambak na patay na koral. Habang patuloy ang hidwaan ng Pilipinas at China, patuloy naman ang dredging o pagpapalawak ng Vietnam sa kanilang mga okupadong isla sa South China Sea. Ang Bark Canada Reef, halos dumoble raw ang lapad sa four hundred twelve acres mula sa dating two hundred thirty-eight acres. Kita rin ang expansion at construction sa Discovery Great Reef, Namiet Island at Pearson Reef. Sa kabuuan, aabot daw sa six hundred ninety-two acres o two hundred eighty hectares ang nareclaim ng Vietnam sa loob ng anim na buwan. Ang mga bahurang ito, bagamat labas sa ating E E Z, ay inaangkin din ng Pilipinas dahil bahagi ito ng Kalayaan Island Group. Ayon sa mga maritime law expert, dati nang ipininotesta ng Pilipinas ang island building ng Vietnam sa mga bahura sa Kalayaan Island Group. Kahit ang banta ng Vietnam sa Pilipinas ay di raw singlaki ng China.
Hindi ginagawa ng Vietnam yung ginagawa ng China sa atin. At nakakapag-usap tayo ng maayos. So, it's a concern, of course, no? Uh, dahil may impact din yon.
Sabi naman ng Philippine Coast Guard, nagre-reclaim lang ang Vietnam sa maritime features na hawak na nila bago pa ang two thousand two Declaration of Conduct. Hindi raw sila nanggigipit sa mga Pilipinong mangingisda at nagpapadala ng mga barko para paligiran ang mga outpost ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Pero ayon kay Ray Powell, posibleng sinasamantala ng Vietnam ang nangyayaring pagtutok ng China sa Pilipinas.
In their logic, that was not in violation of the declaration because they were just improving the places that they already were. Whereas mm-hmm. they don't recognize the B R P Sierra Madre as being a legitimate, you know, occupation.
Samantala, tinawag ni National Security Advisor Eduardo Año na kalokohan, walang katuturan at hindi katanggap-tanggap ang pahayag ng Chinese Foreign Ministry na kailangan mag-abiso ang Pilipinas tuwing may resupply mission tayo sa Ayungin Shoal na nasa loob ng E E Z ng bansa. Ito ang unang balita, Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa N I A Road sa Quezon City kung saan anumang oras ay sisimula na ng grupong Manibela ang kanilang aktibidad para sa pagsisimula ng tatlong araw na tigil pasada bilang paghingi ng uh, extension sa deadline para sa consolidation. Mga kausap po natin ngayong umaga, Leader ng Manibela, Ginoong Mar Valbuena. Good morning.
Good morning, Sir Ivan.
Ano hong uh, paliwanag natin sa mga commuter, sa publiko, ano ho ba ang uh, ipinaglalaban natin ngayon sa hinihiling natin na isang taong extension?
Ah, yung isang taong extension na, uh, Sir Ivan, para makabiyahe pa rin yung ating mga kasamahan dahil alam naman natin na walang ibang hanap buhay na maibibigay ang ating gobyerno dahil yung mga jobless nga ngayon, hindi nila mabigyan ng trabaho. At uh, mapatunayan din natin sa loob ng isang taon na tayo talaga ay gusto natin ng uh, modernization.
Okay.
Magpapakita tayo ng prototype. Actually, dala-dala namin ngayon.
Mm.
At uh, yung Philippine National Standard na sinasabi nila na baka hindi ito pasado sa D T I, gagawa ulit kami ng isa pang prototype sa, sa loob ng isang taon na to na maipakita natin.
Mm.
Kung mas mabilis po namin itong magagawa, Sir Ivan, ay uh, mas makakapag-produce kami ng mas marami kung uh, tutulungan tayo ng ating uh, gobyerno na makagawa ng uh, mas marami sa pamamagitan ng mga subsidies.
Balikan ko lang yung binanggit nyo kanina sa simula ng statement ninyo. Hindi kayo tutol sa modernization. Ito'y pagpapakita ng sinseridad na kayo ay willing sumunod sa isinusulong na jeepney modernization.
Tama po kayo.
Ah.
Uh, yung iba po na kooperatiba o kahit sa Magnificent, mas nauna pa po kaming nakapag-modernize ng aming sariling sasakyan na gawang Pinoy, napanatili natin ang ating kultura, ang iconic look nito.
Mm.
Yung sining ng malikhaing Pinoy nandito na hindi po nawawala.
Mm.
Sana ay uh, ito ang matugunan ng gobyerno na tayo ay matulungan.
Ang sinasabi ho ng gobyerno, actually ilang beses na lang na sinabi to, nakailang extension na tayo eh. Ano ho kaya magbabago sa hini-, sakali ha, sakali ibigay itong one year, ano ang aasahan natin mangyayari sa susunod na isang taon?
Katulad po nung sinasabi namin, nakagawa na kami ng prototype, bakit hindi ito ina-approve?
Mm.
Kahit na noong nakaraan pang uh, administrasyon, ano po ba ang meron?
Mm.
Bakit hindi tayo pinapayagan? Kaya isang dahilan na hindi po kami makapag-mass production dahil nga po hindi ito maaprubahan ng uh, D O T R, L T F R B at ng D T I.
May pag-uusap pa ho ba nangyayari? Ang, uh, ang base ho sa mga nagiging panayam, eh, talagang yung deadliest deadline na yung April thirty eh.
Uh, wala pong uh, nangyayaring uh, komunikasyon between D O T R, L T F R B and sa transport sector, lalong-lalo na sa Manibela, na sana ang uh, hinihingi natin sa ating uh, Pangulo ay uh, ma-extend talaga itong ating mga prangkisa, mga provisional authority at uh, masabi natin na tayo po ay sumusunod sa P U B Modernization Program.
Mm. Oo. Mm.
Again, never po kaming tumutol sa pagbabago sa magandang uh, adhikain ng ating pamahalaan na mabago yung makina ng ating mga jeepney. Pero sana yung sinseridad ng ating pamahalaan, ng ating Pangulo, ng D O T R, ng L T F R B, makina lamang po ang kailangan natin na Euro four compliant, na hindi po talaga mausok, na sinasabi talaga pong one hundred percent na talagang nakasuporta kami doon sa programa.
Mm. Okay. Mm. Mm. Panghuli, para sa kaalaman ng publiko, ano-ano ho magiging aktibidad ninyo ngayon hanggang sa mga susunod na araw na maaaring makaapekto sa kanila?
Ngayong araw po ay uh, may uh, pagkilos tayo o kilos protesta dito sa harapan ng L T F R B upang ipanawagan yung ating uh, one year na extension at ang uh, L T O na rin na siyang uh, walang habas din na humuhuli sa ating mga kasamahan at uh, Harassment talaga ito, talagang panggigipit ito.
Mm. Mm.
Lalong-lalo na sa M M D A na araw-araw daig pa yung mga pulis kung uh, makapaghuli uh, sa ating mga kasamahan. At sa ating Pangulo, sana ho ay uh, ma- mapakinggan nyo kami dahil ang nakarating po sa atin, ang sinasabi daw ng D O T R at L T F R B, ayaw daw talaga natin ng modernization. Kasinungalingan po ito. Kasinungalingan ito, napakalaking kasinungalingan. At sa ating mga mahal na mananakay, uh, humihingi po kami ng paumanhin, uh, paulit-ulit po para din po sa inyo ito. Katuwang po ninyo kami dito na sa darating na mga panahon na hindi po kayo mahirapan sa pagbabayad ng pamasahe at lalong mas gumanda yung pagsiserbisyo ng aming mga jeepney at mga drivers.
Salamat, Kamar.
Maraming salamat po.
Nakausap po, na, po natin Ginoong Mar Valbuena ng Grupong Manibela. Samantala, bukas po ang unang balita para sa pahayag ng L T F R B, ng D O T R, gayon din ng Malacanang tungkol po sa mga sinabi ni Ginoong Mar Valbuena. At yan po ang latest mula dito sa N I A Road sa Quezon City. Balik tayo sa studio.
Salamat, Evan. Samantala, nakatakdang bisitahin ngayong araw ng Commission on Elections o COMELEC ang planta sa Seoul, South Korea na gumagawa ng automated counting machines para sa twenty twenty-five elections dito po sa bansa. Samantala, may ipinapanukala si COMELEC Chairman George Garcia tungkol sa campaign materials na gagamitin ng mga kandidato. Yan ang unang balita ni Sandra Aguinaldo.
Sa panahong madali ng mag-edit ng litrato, nais ng Commission on Elections na maging makatotohanan pa rin ang mga litrato ng politiko na lalabas sa kanilang campaign materials. Kaya panukala ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa COMELEC en Banc, pagsumitihin ng mga litrato ang mga kandidato na gagamitin sa kanilang mga poster, polyetos at iba pa.
Pinropose natin sa en banc at uh, yung mga kasamahan natin sa komisyon, eh mukhang nag-a-agree naman. Sabi natin, dapat magpasubmit din tayo ng mga larawan na gagamitin nila sa mga campaign materials.
Ayon kay Garcia, kailangan kinunan ang litrato sa loob ng anim na buwan bago ang filing ng Certificate of Candidacy. Pero paano kung edited ang litrato na isinumite ng politiko?
Yung enhancement, halimbawa tinanggal yung mga tagihawat mo sa mukha o kaya yung mga medyo uh, wrinkles mo sa mukha tinanggal, para sa atin wala naman tayong problema dyan. Pero completely nagbago yung itsura na lumalabas parang hindi na siya yon. Para po sa atin, misrepresentation yon at saka misinformation, disinformation. And therefore, yan po yung nilalabanan po natin.
Sa October na ang filing ng Certificate of Candidacy para sa national and local elections na gagawin sa twenty twenty-five. Hindi naman daw ito requirement sa filing ng Certificate of Candidacy, sabi ni Garcia. Pero
Hindi naman ito requirement ng Filing ng Certificate of Candidacy. Ito ay para ilimit lang yung pwedeng magamit ng mga larawan o mga pictures uh, base rin po sa Fair Elections Act, which is may power po ang COMELEC na mag-restrict, mag-limit, lalo na kung ang pag-uusapan ay mga campaign materials. Pero take note, isa sa mga pinuprohibit at uh, pinapaya at uh, gina- binibigyan ng karampatang uh, parusa ay kapag ka lumabag sa patakaran na pinapatupad ng Commission on Elections. Therefore, kung yun po yung guidelines namin at nilabag, that is a violation.
Sinabi ito ni Garcia sa panayam ng media sa kanyang pagdating sa Seoul, South Korea para bisitahin ang planta kung saan ginagawa ang automated counting machines na gagamitin sa eleksyon. Ito ang unang balita mula sa Seoul, South Korea, Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.